Ngayong hapon, pinasinaya ng kauna-unahang Korean Cultural Center dito sa Pilipinas. At isa po ang GMA Network sa mga kinilala ng Korean Embassy bilang isa raw sa mga unang nagpalaganap ng Korean Wave o Hallyu Wave sa Pilipinas. Live mula sa Makati, may report si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Jessica, sa datos ng Department of Tourism ay aabot na sa 300,000 Koreans ang nagpunta dito sa Pilipinas simula pa lang January hanggang April ngayong taon. Kaya kung maraming Koreans ang nauhumaling dito na magpunta sa ating bansa, gayon din daw tayo mga Pilipino sa kulturang Koreano. Full House, Stairway to Heaven, Winter Sonata. Ilan lang ang mga iyan sa maraming Korean dramas na sumikat sa Pilipinas at tinangkilik ng maraming Pilipino. Taong 2003 nang unang mapanood ang tinaguriang Korean novelas dito sa Pilipinas. Nahumaling ang marami sa mga dramang Koreano ang mga bida at hindi maikakaila ang pagiging panatiko ng ilan sa fans nito na hindi lang makikita sa malawak nilang CD at DVD collections, kundi maging sa pagbirit ng mga Korean songs kahit pa hindi maunawaan ang mga linya nito. Pero higit pa sa mga kanta at kwentong napapanood at napapakinggan, nahumaling din ang mga tulad ni Wena sa kulturang Koreano.
I did not even notice Koreans in the Philippines, even though they were a lot in the Philippines since 1900s, 1980s, mga ganyan. Nagka-interest na talaga ako noong 2005 na napanood ko yung Jewel in the Palace sa GMA7. Tapos, I researched about it. I really liked the culture.
Kaya naman hindi raw sapat sa kanya ang mangolekta lang ng DVDs at memorabilia ng mga paboritong palabas. Kinailangan din daw niyang puntahan mismo ang bansang pinagmulan ng mga ito.
Eventually, naging exchange student ako sa Korea. Nag-apply ako for an exchange program. I got in. I lived there for a year. The plots, the stories are very good. The writers really take time to produce a quality script. Tapos, maiikli. Sa Pilipinas kasi ang haba ng drama natin. <laughs>
Walang nakakatiyak kung kailan talaga pumutok ang Hallyu o Korean Wave na sinimula ng mga TV drama sa Korea bandang 1990s nang una itong tinangkilik sa bansang China. Pero noong 2003, nang ipalabas sa GMA Network ang Korean novelang Bright Girl at Endless Love, hindi na napigilan ang pagkalat ng Korean fever sa bansa. Kasabay rin daw nito ang paglago pa ng dramang Koreano sa iba pang bahagi ng Asya.
The Korean pop has been very popular in Asia for a long time. Telenovelas has been also very celebrated in many countries in Asia as well as in Middle East. Now, the Korean telenovelas and K-pop spread to Europe.
Sa pagbubukas ng kauna-unahang Korean Cultural Center sa Pilipinas, kinilala ang Kapuso Network bilang isa sa mga dahilan ng paglago ng Hallyu Wave sa Pilipinas.
There are more than 150 weekly flights between Korea and the Philippines. And there are tremendous exchange of people to people between our two countries. That signifies the Korean and Filipino, many things have in common. Like Filipinos, we are good at entertainment. <laughs> Yes.
Pero kung inaakala nating tayo lamang ang nahuhumaling sa panlasang Koreano, sila rin mismo tila hinahanap-hanap ang kulturang Pinoy. Noong nakaraang taon, nangunguna ang Korean sa bilang ng foreigners na bumisita sa Pilipinas, mahigit 740,000 o 21% ng foreign visitors. Ngayong taon naman, mula Enero hanggang Abril pa lang, umabot na ang bilang sa halos 300,000. At maging sa edukasyon, pinakamarami pa rin ang Koreans na binigyan ng special study permit sa Pilipinas. Isa sa mga VIP na nagpunta dito sa event ng Korean Embassy kanina ay itong si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na pinanood din yung kabuuan ng cultural presentation kanina. Mabilis namang umalis ang congresswoman at hindi na nagpaunlak ng interview sa mga media. At sa impormasyon na nakuha natin ay meron ng halos 150 na mga TV dramas na galing sa Korea na naipalabas na at ipinapalabas ngayon sa Pilipinas. Jessica?
Okay, kapansin-pansin, Cedric, magkatabi si Congresswoman dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at yung current Tourism Secretary ng Administrasyong Aquino, no? Si Bertie Lim. Parang nag-usap ba sila o nagchika man lang ba sila?
Well, dun sa observation na nakita natin kanina, Jessica, during the presentation, eh, medyo nagko-converse naman itong dalawang ito. Hindi lang natin malaman kung ano yung mga pinag-usapan nila. But then, pagkatapos nitong cultural presentation at ribbon cutting na nung center na binuksan nga ngayong araw na ito, eh mabilis na mabilis na. Actually, yung mga media nakaabang doon sa ribbon cutting. We were expecting na pupunta doon si dating President Arroyo, pero bigla, bigla, bigla na lang itong umalis doon sa venue at hindi na namin na-interview, Jessica.
Okay, pero going back to RP Korean cultural ties, no, by way of this Hallyu, magandang malaman na itong ties na to hindi lang one way, no? Hindi lang tayo ang natuwan-tuwa sa mga Koreano. Mukhang meron din tayong pakinabang from them.
Tama yan, Jessica. Yung nabanggit kanina ng ambassador na nakausap natin is 1940s pa yata, if I'm not mistaken, is meron na daw very strong ties, economic ties, and yung trade ties itong Pilipinas at ang Korea. And then sinasabi nga nila is one reason kung bakit ni-launch itong cultural center nito is about time nga daw na cultural ties naman daw yung paigtingin between the two countries. At isang ang halimbawa nito, isang nag-udyok nga dito is very strong o yung very popular na kultura nila, itong ang Hallyu wave na tinatawag nila, Jessica.
Okay, nakakatuwa lang na makita yung ating mga kabataan na kumakanta ng mga Korean songs at sumasayaw katulad ng pagsayaw ng mga K-pop stars, no?
Tama, yes, Jessica, itong K-pop na napag-alaman natin kanina, itong K-pop actually is a produkto nitong Hallyu, if so to speak. Dahil before, nung nahiligan natin ng mga Pilipino o ng ibang parts ng Asia, itong Hallyu wave na ito is tsaka rin naman naglabas ng mga recording or records itong mga artists na ito, naglabas sila ng songs and then na-discover din ng mga fans na magagaling din kumanta, magagaling din sumayaw, and then ergo yung K-pop naman na sinasabi is lumago na rin na lumago, Jessica.
Okay, so ano ba itong center na to? Hanggang kailan bukas ito? Cedric, meron bang entrance fee? Sinong pwedeng pumunta dyan?
Bukas ito sa publiko, Jessica. Ito ay matatagpuan doon sa may sa the Fort at doon sa may sa impormasyon na sinabi sa atin, ito is free admission ito sa publiko. At pero meron silang mga lessons na ino-offer like cooking lessons sa mga Korean cuisine tsaka yung mga language. Ito medyo may fee ito. Pero yung pagpunta mo doon sa hall mismo, doon sa center mismo ay walang bayad, Jessica.
Okay, at ano naman ang makikita dyan? Mga litrato ng mga K-pop superstars?
Sa ngayon, Jessica, ang kauna-unang in-exhibit nila dito is yung meron silang kilalang photographer dun sa Korea. Tapos yung mga pinagpipicturean niya itong mga Korean stars, ang mga malalaking artista dun sa kanila. Itong mga photographs na ito ang nakadisplay ngayon dun sa center, Jessica.
Okay, maraming salamat, Cedric Castillo.